Hi everyone! Good morning! Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So, ngayon lang tayo nakapag-video ulit guys kasi meron na naman tayong update dito sa garden. So, excited akong i-share sa inyo. So, kung napapansin nyo yan guys, mula dito hanggang doon na yung rack natin, no? Kasi nung dati, half lang kasi. Ngayon guys, nag-add pala ako ng rack. Ayan. Hindi pa siya actually ganun ka-organize yung rack na to guys. Yung pangalawa na nabili ko. Actually, kahapon ko lang to na-arrange. Meron pa akong i-add or rearrange dito guys. Pero as of now, ito na muna yung up ko, ano, update ko sa inyo. Ayan. So, nilagay ko na pala dito yung mga ibang cactus ko guys. Galing doon sa gilid. So, yung dito banda guys, nakuhanan ko na ng mga cactus or ibang plants. Ayan, medyo maluwang na silang tingnan compared nun dati. Kasi nung dati ang dami nila dito guys. Pero ngayon, yan na lang muna yung natira. Naglagay ako ng succulent dito guys. Oh. Tapos yan, medyo nakaano siya, nakaslanting siya guys kasi mataas na talaga yung stem niya. Dito na lang muna tayo guys. Ayan yung update. Pero guys, meron tayong mga ano dito casualty sa succulent ko. Kung napapansin nyo yan, tingnan nyo guys, putol-putol at nabali yung mga leaves ng ating, I mean yung mga stem ng ating succulents. Kasi nung parang matagal-tagal na guys, parang ilang days na, na ano siya, na hulog siya dito sa ilalim yung mga paso at saka yung mga nasa taas na hulog siya. Kaya nag-rearrange ako sa kanila guys. Kung napapansin nyo ito, nag-change ako ng pot sa kanya kasi nung dati nasa malaking pot siya guys. Kasi isa siya sa natumba. Natumba ito. Tsaka ito guys, natumba din siya. Tingnan nyo, meron na siyang mga damage. Ano pa ba yung mga natumba? Ito din guys, natutumba. Tingnan nyo oh, may mga ano siya dito guys, putol. Ayan, ang daming putol. Yung mga leaves, nilagay ko na lang dyan. Hinayaan ko na lang guys. Tapos ngayon, nag-rearrange ako sa kanila. Ito na yung arrangement, final arrangement dito sa first rack. Ayan, kung napapansin nyo yan guys, may mga nilagay ako dyan sa itaas. Ayan. Dito ko na lang muna sila nilagay yung mga ganito ko. Para safety kaysa dito, maliit kasi sila. So prone siya na kapag may mga miming or mga cats na pumunta dito, prone siya sa hulog talaga kasi gaan yung pots nila. Ayan oh. So nilagay ko na lang siya dyan. So ayan guys, nilipat ko na pala dito yung mga cactus. Ito oh, si Spiralis. Diba nung dati nandun siya sa ating rack dyan banda. So ngayon guys, dito na sila kasi plano ko talaga dito ko ilalagay yung mga cacti collections ko guys. Pero meron pa namang succulents na akong succulents na nilagay dito kasi ano, ang laki ng mga paso nila, ang bigat din. So dito na lang muna sila guys as of now. So ayan, ito muna yung ano dito, updates. Ayan. Ito din guys, nung dati parang iba yung paso niya guys. Tapos ngayon, nilagay ko na lang siya dito sa paso na to guys. Ayan.
Sa wakas, natamnan ko na din itong mga paso na to guys. Ayan yung update for today. Marami akong ginawa nung past few days pero hindi ko lang talaga na-update sa inyo or hindi ko nakuna ng video. So ngayon na lang tayo mag, ano guys, mag-tour dito sa ating bagong setup. Tapos ito guys, nilagay ko din siya dito, yung mga nasa red pots. <clears throat> Ayan sila oh. Tingnan nyo guys, oh, ang laki ng mga baby sa ilalim. Ayan si Cheesecake, si Awayuki. Tapos guys, meron pala akong dumating na mga succulents. So ito yung bago ko dito, si si R Z at saka itong si Marcos. Kung hindi ako nagkakamali guys, si Marcos or si Torres. Parang Marcos yung I D nito ni seller. So ayan guys, actually malaki sila. Ito, ito yung mga dalawang malalaki na na-mine ko recently. Nasa malaking pot din sila guys. Tapos, ang ganda nito oh. Ang ganda ng kulay guys kasi reddish. Oo. Stress na stress siya doon sa Benguet. Hopefully, ma-maintain ko yung pagka-stress niya dito sa lowland. At saka ito guys, si R Z. Tingnan nyo naman. Maganda si R Z no. Kasi, napabili ako kay R Z guys kasi meron ako mga vlogs. Mga <clears throat> nasa lowland din. Nahiyang talaga si R Z sa kanila. So ayan, isa yun sa reason kung bakit bumili ako ng R Z na succulent. So dito guys, ayan si Awayuki. Dito, okay lang naman sila. Ito pa rin naman yung arrangement. Ayan. Ito guys, transfer ko siya dito sa magandang pot din. Meron na, meron ako mga transfer. Ito, nilagay ko siya sa sapatos. Bago to guys, kasama nito. Ito, malaki na cactus. Nilagay ko siya dito guys. Kasi nung dati nasa shaded siya doon sa may plastic, U V plastic. Si Kiko guys, ayan, transfer ko siya dito. Si Kiko. Ito din, si yellow, yellow tail. Kaalam ko sa kanya. Ayan siya. Meron na siya mga new growth kung napapansin nyo guys. Oh. Ayan. Diba? Ang ganda niya kapag nagtitrail na siya soon. Tapos dito yung mga lactea ko guys. Ayan. Meron akong mga nilagay na lactea. Pero yung lactea ko dito na malaki, dito na lang siya sa gilid. Kasi ang laki kasama nito guys. Ayan yung mga matataas. Diyan sila sa gilid guys. Tapos ito, transfer ko din siya guys dito. Ayan. Diba? Ang ganda nito guys. Ayan. At saka yan din oh, yung cactus. Mga tinik niya. Kulay yellow. Diyan ko siya nilagay. At saka ito, si... Ano ba yung I D nito? Basta siya, ang ganda nito guys. Ayan, nilagay ko siya dyan. At ito din, napakita ko na to sa inyo nung dati. Dito ko siya nilagay guys. Ayan. Itong dalawang to. Tapos yan din, oh, nilagay ko siya dyan. Yan. Ito din, si maliit na spiralis at saka ito.
Dito din sila nakapwesto guys. Ayan. Actually, maganda na sila tingnan kasi maramihan na sila dito, no? Ayan. Meron pa pala ako dito guys. Si Red Melo. Ito. Variegated nito. Diba? Pareha sila guys. Ito var. At saka ito yung hindi var. Ang daming dahon guys. O, tingnan nyo naman. Ayan. Tapos ito si ano ba yun? Coral cactus. Dito ko siya nilagay. At saka si apple, Peruvian apple. Ayan. Apple Peruvian or Peruvian apple. Ayan siya guys. Tapos si brown melo at si ferro cactus. Dito sila. Ayan. Medyo meron ng araw ngayon. Konting sikat ng araw naman. Kasi kanina madilim siya guys. Makulimlim. Tingnan nyo yung panahon. Makulimlim. So hopefully tuloy-tuloy ng init ngayon guys. So first time nitong mga to. Ito, ito, ay hindi, ito. Yan, first time nila sa direct sunlight. Kasi nung dating pwesto nila guys ay shaded sila. Ngayon lang sila naka-direct sunlight. Pero okay lang naman dito guys kapag direct sunlight kasi morning lang. Pag afternoon wala na. So ayan yung updates. Ayan yung mga succulents guys. O mga lush na succulents. Diba ang ganda. So doon naman tayo guys. Meron akong i-share sa inyo. Yung mga ibang nabili ko na mga succulents kasama nung mga nando na pinapakita ko sa inyo. So i-share ko sa inyo. Dito tayo guys. So ito pala yung mga bagong nabili ko guys. Dito ko sila pinipwesto. Kasi nung dati nandito yung mga cacti ng mga collection natin, diba? So ngayon sila na naman yung nilagay ko dito. So ito guys, hindi to bago. Ito yung Silkville ko. So tinransfer ko siya dyan sa pot na yan kasi meron akong mga nabiling pot guys. So yan, tinransfer ko siya dyan. Then ito si Pink Curls. Kung hindi ako, eh, hindi, ito is, ito si Pink Curls guys, di ba? Ito isang kulubot, isang klase na curly na succulent. So bumili ako niyan guys, ayan. Tapos ito bago siya dito. Sino ba to guys? Um, ano ba yung I D? Nakalimutan ko. Basta siya, nalagay ko siya dito guys. Tapos nag-order ako ulit ng variegated Mendoza guys. Ayan. Ang cute. Ito, bago din to guys, si Egret. Oo, si Egret. Ayan. Tapos, ano pa ba yung ibang bago? Ito, bago din to guys. Nalagas yung kanyang leaves. Nag-mushy-mushy. Ito na lang yung natira na leaves sa kanya. So, hopefully, mabuhay siya dito. Tapos, ito si, ano ba yung I D? Parang si Awayuki siya guys. Yung mukha niya, no? Pero, iba yung I D ni seller nito kaya napabili ako. Ito din, ayan, bumili ako ng isang Echeveria. Ito, naganda na ako sa kanya, kaya bumili ako guys.
Maganda siya, oh. Tingnan nyo naman. Diba? Butchog. Tapos ito, parang freebie lang to ni seller, guys. Ito. Masan pa ba yung ibang freebie pa? Parang meron pa yung freebie, guys. Ito, si Koala. Bumili din ako, guys. Nilagay ko siya dito sa shoes nga planter. Ayan. So, ano pa ba? Ito din, guys. Bago din to. Si Variegated Flapjack. Bumili ako. Ito din. Ano ba yung I D nito? Hindi naman siya si Egret. Iba din to, guys. Pero, I don't know the I D. Pero hopefully soon, ma kung malalaman ko yung I D nito, isi-share ko. At kung sino ba naman yung alam nito, guys, yung I D na to. Kung alam nyo yan, paki-I D. Ang ganda niya, parang siyang si ano. Ay, hindi naman siya si Murasaki, guys, no. Iba si Murasaki. Ito, nag-order din ako ng Aron Pay. Ayan, maliit na Aron Pay. Ayan, so yan lang yung mga, ay, meron pa pala dito, guys. Ito, ito yung binili ko na Mickey Mouse, Var Mickey Mouse. Tingnan nyo, guys, may nagmashi na mga leaves sa ilalim. Ayan, ang dami na niyang roots, guys, nung tinanim ko siya. Actually, sila naman lahat, ang dami ng roots kasi pagkadating, hindi ko sila tinanim agad. Mga ilang days pa kasi wala pa akong paso, wala pa akong soil mix na natira dito or na-prepare. So, ayan, na, natagalan sila sa pagtanim. Ayan, guys, so, ang daming mga aerial roots. Pero, hopefully, okay, maging okay siya kasi as of now, nagmashi pa yung mga leaves. So, kapag nag-stable na yan, guys, gaganda din yan. Oo. Si Var Mickey Mouse. So, yan lang muna, guys, yung update. Yan lang muna yung nabili ko mga bagong succulents dito. At saka meron tayong bagong rack dyan. Tingnan nyo, guys. Di ba? Ang ganda. So, di ba nung dati, dyan lang yun. Uh, unang rack na nabili, dyan lang. Tapos ngayon, nag-add tayo ng isang rack. So, yan, yan na yung bago natin, ano, set up dito sa garden. Diba? So, naaarawan sila sa ganitong oras. It's nine twenty in the morning. Yan yung araw na natanggap, natatanggap nila. Dito, wala pa masyadong araw dito, guys. So, dito na lang muna, guys. So, hopefully sa next vlog natin, mag-update tayo sa ibang mga plants natin kasi, ano, matagal akong hala. Tingnan nyo, guys. May patay na ibon dito sa aking succulent. Oh my God. Hala, kawawa naman siya, guys, oh. Ilagay na lang muna natin siya dito. Yan, patay na siya, guys. Dito siya nag, ano, naglanding.
Ayan, yung updates. So, I think yun na lang muna as of now kasi mag-update na lang muna tayo sa ibang succulents by the next vlog. Diba? Tingnan nyo guys, oh, si Choco Moonstone, ang ganda. Ang ganda ng kulay. So, yan na lang muna guys for today's video. I hope you enjoy watching this mini vlog of mine. Char, mini vlog. Bitaw, itong konting updates sa garden natin. Bye-bye everyone. I hope okay lang din yung mga plants niyo dyan. Kahit makulimlim yung panahon, palaging maulan. I hope okay lang sila, no? So, bye-bye everyone!